<coughs> Good morning po. Friday po ngayon. Pero work from home ako. Merong isang area doon sa um, on my way to work sa umaga. Parang neighborhood siya na maraming mga trees. Maraming beses na na I have to either stop or slow down doon sa neighborhood na yon. Kasi nagkalat yung mga squirrels. So marami na akong mga na-save na squirrel. Kasi talagang kung kailan maraming sasakyan saka sila tatawid. Yung from yard to yard. Pasaway sila eh. So pag nakikita ko medyo gusto niya nang tumawid, kasi ganyan yung pagdarating yung sasakyan, saka sila mag-ano, mag-i-insist tumawid. Naalala ko may naikwento yung coworker ko. Nagbayad siya ng more than one thousand. Kasi yung mga anak niya, tsaka yung asawa I think, narinig nila may kumakaluskos doon behind the walls nila sa bahay nila dyan sa may north of Toronto. So medyo lumalakas na yung kal- yung kaluskos doon sa behind the wall. So ang ginawa nila, wala siya doon eh. So in-advise niya yung asawa niya na tumawag ng, hindi ko alam kung Toronto Wildlife or ano, kung animal services o private company na parang pest control. So binuksan yung dingding nila. Nakakita ng ano, pamilyang raccoon. Isang mommy at saka ano, parang limang babies. Andun sila, nag-build sila ng nest doon behind her walls. Pakita ko sa inyo yung picture. <laughs> Ang cute-cute nila pero nakakatakot kasi ano din sila eh. Rabid din sila eh. Rabid rabbit. Kasi syempre wild sila kaya pag nakagat ka ng raccoon, hindi rin ano, hindi rin safe dahil yun nga, meron silang rabies. Rabies ba rabies? <laughs> Rabies.
So nagbayad siya ng ano, ng one thousand something dollars para kunin yung raccoons, raccoons, family, family. Tapos nilagay sa may parang blue bin. Tinanong ko siya, anong gagawin ng mga ng company diyan sa ano, sa mga pamilya ng raccoons? Sabi niya hindi raw niya alam, pero sa tingin daw niya ire-release sa wild, sa wild. Sabi ko hopefully so, dahil kawawa naman na kunwari i-ano nila, papatayin yung mga raccoons. Pero I think bawal yun eh. Bawal mo exterminate yung mga raccoons, mga wildlife. Eh. Parang i-release lang talaga sila sa wild. Meron naman kaming dati, nakatira kami sa isang rental na may yard. Tapos yung yard may fence. Minsan dun sa fence na yon, may mga limang raccoons na nakapila sila, naka-perch sila doon parang mga ibon. Lalaki. Lalaki nila. Ganyan. One time, merong isang raccoon doon na hindi nakaalis. So nag-assume kami na may sakit. Tapos true enough, may sakit nga siya kasi hindi na siya gumalaw doon. At saka I think bumaba siya from the fence doon sa ground. Tapos hindi na siya kumikilos. Pero alam namin na buhay pa. Tapos overnight, nag-ano siya, yung nagkaroon na siya ng mga parang ice, yung kanyang balat. So yun, tumawag na kami ng ano, ng Toronto Animal Services o Wildlife. Sabi ko, wala ako doon nung kinuha yung mga kinuha yung raccoon. May sakit daw. So nainis lang si Mike kasi the way they picked up the raccoon from the ground, pinopoke ng parang stick. Sabi ko pa, sana hindi na lang kasi nasak nasasaktan din yung ano, yung raccoon the way they picked him up. So pinick up naman. Minsan naman, mga a month ago, mga pigeons naman, mahilig sila mag-rest doon sa aming balcony ledge. Yung ano, yung isang bird, isang pigeon, naiwan siya doon sa ano, sa ledge. Sandali lang po. Pakita ko sa inyo yung dinadaanan ko ngayon.
So, ang ginawa ni Mike, tumawag siya ng ano, ng Animal Services, Toronto Animal Services. Kinuha daw yung isang pigeon. Tapos tinanong niya yung dumating nga kung ano ang gagawin doon sa bird. Kasi, kita niyo yon? Ambulansya siya pero wala siyang ano, wala siyang tunog. Nakita ko lang nasa likod ko. Kailangan tumabi ka. Kasi kung hindi, ang laki ng ano niya, ng penalty at saka ng ano, ng sandali lang po. Malaki ang penalty niya at saka penalty lang niya at saka demerit points. Kasi ang driving, syempre, as a privilege. Yun nga, privilege siya. So, pag ikaw ay continuously nagkakaroon ng violation, may mga violation na natatanggalan ka ng points. Busy-busy itong ano na to, stretch na to. Ang daming kaganapan. Okay. Habulin natin to. Maiba muna ako ha. Meron akong um, kilala dati. So, kailangan, kailangan niyang mag-ano ng lisensya, makakuha ng lisensya. Kasi may mga anak siya na hinahatid sa school. So, it's a big thing for her na makakuha siya ng driver's license. So, nung bumalik siya from ano, yung kanyang test, umiiyak siya. Sabi ko, what happened? Hindi raw siya pumasa. Sabi ko, why, what happened? Kasi meron daw isang fire truck, parang ganito rin yung kaninang dumaan. Hindi raw siya, hindi raw niya napansin. So, hindi siya tumigil. Mismong doon, inano siya, pina, pinapara siya, bagsak. Failed ang driving exam niya.
Kasi hindi ka tumigil sa fire, uh, para dumaan yung fire truck. Sabi niya kasi, hindi, hindi ko naman kasi narinig. So, yun medyo syempre minalas siya dahil walang bus, walang sirena yung fire truck. So, anong nangyari doon sa ibon na kinukwento ko kanina? Tumawag nga si Mike para kunin yung ibon na may sakit. Kasi worry ko, marami din kasing mga parang uwak doon eh, doon sa may malapit sa balcony, nag-umaali-aligid. So, ayoko namang saktan, masaktan yung may sakit na pigeon. So, yun nga, kinuha daw. Tapos medyo tinanong-tanong niya kung anong gagawin nga. So, sabi nung kumuha nung bird, titingnan kung anong magagawa doon sa bird. Tapos, kung talagang may sakit, ipuput down na lang yung bird. Sabi ko, so how did they pick up the bird? Wala naman daw kaso, gentle naman daw nung pinick up yung bird. So, okay lang. Alam nyo, yung pagkuha ng driving driver's license, isa yan sa mga, yung pro- process na pagkuha ng driver's license. Ano kasi ang ano eh, ang procedure, parang graduated siya. Um, G, G one, G two, tapos G. Yung G, bawat tulad ko, pwede akong mag-isa, pwede akong magturo. Hindi yung professional na ano ha, na trainer, kundi pwede akong tumabi sa isang nag-aaral. Ang hirap mag-ano dito, mag ano, sa akin ha, sabi ko nga, stressful yung pagkakaroon ng driver's license. Sabi ko nga, kung kailangan i-go through ko yung procedure na yon, hindi ko na kayang gawin kasi talagang napakaano niya. Ninenervyos ka na kasama pa yung gastos doon kasi every time na babagsak ka, ano eh, magbabayad ka ng instructor, magbabayad ka ng fee sa pag, uh, pagkuha ng test. Yung driver's license ko, nakuha ko yun bago pa lang ako. Ano kasi ko eh, yung sandali lang po. Mahina kasi akong mag, ano, pag yung hindi ako nagko-concentrate.
Ako po kasi, yung every opportunity na pwede kang, kunwari, kumuha na ng G one, kukuha na agad ako. Tapos since graduated siya, after waiting for a certain period, apply ka naman doon sa second level. Ako ho kasi, ano ko eh, yung parang gusto ko, makuha ko agad. Like halimbawa, um, eligible na ako for citizenship, kunin ko yun agad. Bawa, eligible akong kunwari eh, uh, dun sa sponsorship, kuku- gagawin ko yun agad. Ganun ako. Anyway, so pumas, so nung G one license, student, ano yun eh, student um, license, yung unang level. So yun, nagmamaneho ako na may kasamang instructor. So, nagbayad ako ng instructor doon. Tapos, sumunod is uh, yung, yung sumunod na level ng license, G two, road test. Bumagsak ako ng dalawang beses. Yung unang bumagsak ako, tinanong niya, tanda ko yun eh, sabi niya ganon. Kasi nagda-drive ako sa left side. Yung sa may fast lane yun eh. Tinanong niya ako, sabi niya, what's your driving lane? Hindi kasi yung tinuro ng ano eh, ng, ins- ng school eh, ng driving school ko eh. So wala akong sinagot. So patuloy ako nagda-drive dun sa left lane. Hindi ko kasi alam eh na kailangan eh, doon ka dapat sa rightmost lane kasi doon lahat yung mababagal. Or yung mga kotse na sasakyan na sumusunod lang sa speeding limit. Kunwari fifty yung maximum, yung mga fifty doon sa rightmost lane. Yung mga gusto mag-pass or yung mga mabibilis dito siya sa kaliwa. Kahit sa highway ganon. So ano, bumagsak ako nung una. Try na naman, pangalawa. Yung pangalawang nag-try ako para makakuha ng driver's license, Bali, from a parking position facing the wall, magsisimula na kaming mag-travel. So, syempre, aatras ka para ma to get from to get away from the other cars na nakapark. So, lumalabas akong ganun. Dire-dire-dire-diretso akong ganun. So, imbis na gumaganyan ka na, pag ganyan, ako, dire-dire-dire-diretsong ganun. To the point na itong ko- mga kotse rito ay mababangga ko na. So, medyo yun, ninervous na ako noon. Sabi ko, wala na to. So, yun, habang nagda-drive kami, I mean, nagda-drive ako, meron pang ibang mga, ano, mga ginawa kong mga kababalaghan doon. So, sabi niya ganon, bumalik na kami sa, ano, sa may complex noong Ministry of Transportation. So, bumalik na kami. Tapos, nung pumapark na ako, kasi parang plaza yun eh, may katapat pang groceries eh. So, when I was parking, ganyan, patusok yung parking ko. Ganyan ako kalapit doon sa kotseng ipaparkan ko. Kasi ang expertise ko ng parking back eh, pag ganyan. So yan, dire-diretsong ganon. Ang lapit, hindi ako makalabas. So hindi ko alam kung paano. So yun, sinabihan ako na you failed the test. Meron parang mahabang ano eh, papel. Kulay yellow yata yon. Nasa ilalim ng kung pass ka or failed. So yun, ano, hindi ko alam kung paano ko natawag yung instructor ko, pero kailangan puntahan niya ako kasi hindi ko na mabuksan yung <laughs> hindi ko mabuksan yung <laughs> pinto ko dahil andun nakatabing-tabi nga doon sa kotse sa kaliwa. Eh, ano magagawa ko? <laughs> Di ba, ang pangangailangan ko noon, driver's license, yung kapalan talaga ng mukha. Tinawag ko yata, mga yung pangalan niya, si Mo. Tinawag ko, tinawag ko ba siya sa ano noon? O nagsumiksik ako doon sa, sa, sa pinto. Sabi ko, can you take the car from that spot? Because I could not. It's too tight. <laughs> So yun, yun ang pangalawang bagsak. Pangatlo ko pumasa nung aking ano, nung license. Sa may ano yun eh, sa may Morningside. Pasa ako noon. Kasi nagpaturo ako doon kay ano, si Muhammad yung aking angel dahil siya yung nagpapasa sa akin after two fails. Nakapasa ako. Tsaka bago kami nag-travel noon eh. Kasi mga driving instructors nandun sa may parang isang isang room. Tapos lumabas pa nga siya, natatandaan ko nga yun, sabi niya doon sa ano, sa, sa may examiner. She's my student, she's my student, <laughs> sabi niya ganun.
Pumasa naman ako. Kasi tapos ang pinagawa niya sa aking parking, back, backing na parking. So, syempre expertise ko yun eh. Oh, di ba? Pasa. Pasa lola niyo. Takbo ko doon sa room <coughs> ng mga instructor. Hinanap ko si mama, dala niyakap ko talaga. Thank you so much, thank you so much. Kasi talagang very, very stressful. <laughs> Imagine nyo, pumasa ako, pwede na ako mag-drive mag-isa. Final level ng test yung G. So anyway, ito may kasama ng, yung test na to may kasama ng highway. Mahirap ang ano dito kahit wala kang kotse, sa tingin ko lang. Kung wala kang kotse, dapat meron kang lisensya. Tingin ko lang ha. Kasi pag nagkaroon ka ng kotse, binibilang nila yung number of years na may license ka eh. Nakakabawas din yan sa insurance. Ang bagsik na insurance dito. Minsan may insurance dito mga four hundred dollars sa mga brand new cars, mga ganyan. Nung nagsisimula ako nun, tanda ko nun parang four hundred eh. Meron akong kilala na hindi naman kalumaan yung kotse nila. Mga eighty bucks per month lang binabayaran nila. So sa akin, very important ang driver's license kasi kahit wala kang sasakyan, pwede ka mag-rent ng kotse kung kailangan, di ba? Halimbawa, mag-out of town kayo, kailangan mag-drive up, up north, ganyan. So, pwede ka mag-drive, di ba? Pero, kung dito kasi, syempre, organized naman yung transit eh. So, para makatipid din, mag-commute ka na lang. Marami rin kasi mga nafe-feature sa ano, sa T V o yung mga napapanood kong mga programs about city life. Minsan may mga ano sila, mga property sila, kunwari mga condominium sa downtown. Eh very limited ang ano doon eh, parking spot sa downtown. So yun, may mga bahay sila na mga million dollar homes. Pero hindi sila bumibili ng sasakyan. Kasi nga, mahirap nga ang parking at saka syempre hindi naman investment ang kotse, di ba? Kumbaga, ano lang talaga siya. Either necessity sa mga may pamilya or convenience sa mga walang pamilya. Pero pag halimbawang kailangan mo mag-grocery, kailangan mo ng magbitbit ng mga malalaking mga bagay, lalo na sa snow, very, ano yan, ako sa tingin ko ha, parang necessity na rin to a certain extent. Ang isa sa mga importanteng factors din, yung pag naiwan ka ng bus or yung paghihintay ng bus, di ba time is ano nga, time is gold.
Yun, maaksaya yung oras mo, imbis na thirty minute or fifteen minute drive, magiging isang oras kasi magbababa ka sa isang intersection, tapos, or sa isang bus stop, tapos hihintay ka nang naman ng bus, tapos pagsakay mo ng bus, mga naka sampung stops bago yung sa inyo. So, naka-experience ako noon, naglalakad ako sa daycare kasi parang opener ako noon eh. Opener meaning, meaning dapat seven thirty nasa daycare na ako. So at that time, walang ano ah, walang, hindi pa plowed yung mga sidewalk, plowed or shoveled. Ang taas ng snow sa bangketa hanggang thighs. So, bumaba ako sa bus and then I started walking papunta doon sa may parang sidewalk. Paakyat, paakyat doon sa daycare. Hanggang thighs yung snow. Sabi sa inyo, walang drama, talagang naglalakad ako, umiiyak ako eh. <laughs> Ito na naman yung iyak ko, no? Kasi talagang madilim-dilim pa nun eh. Talagang ano, dusa talaga. So yung, yung umagang yun, talagang lakad ako dun sa ano, sa may snow. Dusa talaga, talaga, pawis. Minsan yung paglalakad mo sa snow, sa sobrang exert, exertion mo ng ano, ng paglalakad, talagang pawis na pawis yung likod mo. Kahit na bumabagyo ng snow sa labas. So yung isa sa mga lumang sasakyan na nakuha ko, pero nabangga siya nung ano sa likod eh. Nasa may ano ko, sa highway ako. Hindi highway, ah, uh, yung dinaanan ko kanina yung sa may Lawrence and D V P. Binangga ako sa likod. Ang galing ng kotse ko, oh. <coughs> Luma-luma na siya. Ano siya, um, Toyota Camry. Parang mga fifteen year old yung kotse, mga seventeen year old. Intact na intact yung likod niya. Pero yung kotse bumangga sa akin, ano, ano siya? Talagang sirang-sira yung harapan niya. Tapos in the middle of the road, di tumigil ako, tapos tumigil din siya. Sinilip niya ako dito sa kaliwa. Parang, are you okay? Ganyan, ganyan, ganyan. Ito pa yung pag lumabas na naman ang pagiging naive ko. Kasi, I was really expecting him to stop. I mean, you know, mag-usap kami about the insurance.
So, nakita niya, I was fine, no? Sabi ko sa kanya, okay, can we go to that gas station here? Mga isang block away. Sabi ko, can we go to this uh, gas station here? We can just exchange information. Sabi ko ganon. So, yan, bumalik siya dun sa ano niya, sa kotse niya. Nag, na talagang basag-basag talaga yung harapan. So, ako naman si Inday, drive ako pabalik doon sa gas station. Aba, hindi dumating. Tinak, ano, hit and run, tumakas. So, sabi nga nung isang tow truck driver, kasi mga tow truck driver, very ano, yung mga mata nila dyan eh, sa mga banggaan. Nilapitan ako ng isang mama, sabi niya ganun. So ako naman, kwento naman si Inday. Yun nga, I was uh, hit by someone and he's supposed to come here to the gas station. We're supposed to ch- exchange information, sabi ko ganun. So naghintay yung mga five ten minutes, hindi na, wala na, hindi, hindi na bumalik yung ano, yung nakabangga sa akin. Ano, um, pumunta ako ng collision center kasi i-report mo yung mga ganun eh. So, ang tatanungin sa'yo ng pulis, at importanteng maano din, mas malaman mo kung ano yung driver's license noong nakabangga mo or nakabangga sa'yo. Yun lang ang basic information. Kahit na hindi na kayo magkaanuhan, mag-usap. Kahit kunan mo lang yung picture nun, yung plaka nung bumangga sa'yo or yung nakakollide mo. Wala akong maibigay kasi syempre, hindi ko naman alam na tatakasan ako eh. Ayun oh. Walang nangyari. Walang ano, walang tumakas. Pero okay yun eh. Okay yung sasakyan na yun eh. Yung Camry luma na yun. So, papasok na po ako sa loob ng gym. Siguro mga ilang steps lang. Tapos ano na. Kasi I have to go back to work doon sa bahay. Um, so, magkita-kita na lang po tayo sa susunod na video. Tapos na pong mag-gym, nakaraos. <laughs> Naigpawan yung katamaran. Igpaw ba tawag doon? So, siguro igpawan tawag doon. So, naigpawan ko ang katamaran sa gym. So, ngayon, may pupuntahan akong store. Ang pangalan ng store is Independent Store. Parang branch siya ng ano eh, ng Loblaws. Kasi may bigas doon na original price niya is nineteen ninety-nine. Ano lang siya, uh, thirty ninety-nine. So, sisilipin ko kung um, meron pa. Kasi sometimes, minsan, ano eh, nauubusan. So, sisilip ako sa independent store. So, kapag hindi na ako nakabalik sa vlog, sa pagvi-video, I would like to say um, magandang araw sa inyo at thank you po sa panonood sa aking mga videos. Um, don't forget to subscribe po para meron naman din akong konting motivation. <laughs> Tsaka doon sa mga nadagdag na subscriber, natutuwa po ako. At saka um, naaliw po ako kasi nakakapag-communicate ako sa mga taong parang nagsasalita ka sa ano sa camera tapos biglang merong sasak magre-reply. Parang nakakatuwa po. <laughs> Newbie ako eh, newbie. So, pag meron naman po kayong chance, paki-sub, paki-click naman po yung subscribe para po magkaroon ako ng konting gasolina. <laughs> Motivation. <laughs> um, so, sana po ay so far na-enjoy niyo yung twenty twenty-four niyo at um, again, salamat po sa panonood at um, magandang araw po. Thank you.